Hello, mga B! What's up? What's up? Unang tayo sap-sap. Mga B, so ano, for today.
So ayan, nagbabantay ako ngayon ng pwesto. Nakakaantok naman talaga ang magbantay ng pwesto, lalo na pag gantong tanghali, mga B. Para naman hindi ako antukin, mga B, samahan niyo ko kumain ng avocado. Avocado tayo dyan, mga B, pampatanggal ng kolesterol sa katawan. At nang ikaw naman ay pumayat-payat, ay charot lang. <laughs> Payat-payat pero yung nagkukwento tumataba na naman. Ay nako, samahan niyo na lang talaga ako kumain ng avocado, mga B. Naalala ko yung lolo ko dito, mga B, tuwing hapon nag-uuwi siya ng mga prutas, apple, sunkist, watermelon, ganun. Tapos tong avocado na to, pag may iniuwi siyang avocado, nilalagyan namin ng asukal. Kung walang asukal, gatas, tapos nilalagyan namin ng ice. Ang sarap talaga nun, mga B. Lalo na ngayon, mga B, nauuso na naman ang rambutan. Yun talagang pinaka-favorite kong inuuwi ng lolo ko sa amin, mga B. Tuwing hapon ba naman may rambutan. Tapos kung uso na yung lansones, ay talaga mapapabili ka ng lansones, mga B. Pero hindi ako yung bumibili, mga B, yung lolo ko. <laughs> Nood-nood na lang muna, mga B. Kung nagki-crave din kayo, bumili na kayo. Ano pang inaantay nyo? Ay, charot lang. <laughs> Pero totoo, kung nagki-crave talaga kayo, bumili na kayo. Kaysa naman tumitingin kayo sa akin dyan, tapos yung laway nyo tumutulo-tulo na. <laughs> Ay. Mga B, huwag nyo rin palang kakalimutang i-like and share ang aking reels or vlogs sa tuwing mag-upload ako. Salamat! Ay, may pahabol pala ako, mga B. Huwag nyo rin pala akong kakalimutang i-follow sa mismong reels ko. Thank you ulit. Bye, mga B!